Kahapon kasi, padilim na. Tanaw namin sa malayo. Ang daming unggoy dito sa spot na kinatatayuan ko. Umahon galing sa taas. Yung gamit namin, buti hindi tinangay. Baka totoo yung sinasabi ng mga tao dito na pag pinansin mo yung unggoy.
Hindi tayo bibigyan. Sabi nila yung pag pinansin daw unggoy, ito magiging dahon ng kawayan, magiging layak. Pero parang hindi naman. Hindi naman nagalaw siya eh.
Surprise package na ipepresent ko sa inyo. Binalikan ko ang Malibik-Libik Falls dito sa Bailen, Cavite. Diyan, may isa pa kaming dadagdag dito. Maglalagay kami ng fish trap. Yung aming uh, dragon fish trap. Ito, welcome to my office. Ikatlong gabi ng hunting natin. At eto, surprise ito. Surprise package na ipepresent ko sa inyo. Binalikan ko ang Malibik-Libik Falls dito sa Bailen, Cavite. General Emilio Aguinaldo at uh, at the moment, luluso na kami. Pero may mga kasama tayo rito, taga Bacoor. Mga naligo dito. Uh, shout out sa mga kaibigan ninyo.
Yes, Lighthouse Family po.
Ayan.
Binabati po namin kayo.
Okay. Bababa muna kami, Kuya Vince. Baba na tayo. Let's go hunting. Sana may mahuli. Okay, mauna na kami.
Sige po, ingat, ingat.
Bye. Here we are. Take two. Sa Malibik-Libik Falls, General Emilio Aguinaldo or Bailen, Cavite. Ang majestic, enchanted Malibik-Libik Falls. Noong nakaraan, nakahuli tayo dito five kilos o six kilos. Sa spot na yan dito. Diyan tayo nakahuli noon. Ngayon, may kwento kasi dito na uh, sinisi daw ito ng mga diver ng Coast Guard. Nasa ilalim daw niya, napakalalaki ng mga igat. Actually, wala na to sa listahan ng pupuntahan ko, pero narinig ko yung kwento, marami daw sa ilalim, doon sa tapat ng patakan. Hindi ko kasi nahulihan yan eh. At ngayon, yun ang plano ko. Sampu lang ang kawil natin, pero quality ito. Na-try natin. Uulitan natin, sana makahuli. Ang oras, eksakto padilim na. Agarin na natin. May isa pa kaming dadagdag dito. Maglalagay kami ng fish trap. Yung aming uh, dragon fish trap. Ito, si? Ano, ano yung papain mo dyan?
Yung bumili tayo ng feeds.
Feeds lang, ano?
Oo.
So, lalagay lang natin sa net o sa sako.
May nagbigay sa atin ng ano, net.
O, shout out sa <laughs> nagbigay ng grocery dito sa atin. So, ibabalot natin yung feeds dyan. Ah, uh, uh, tapos lalagay natin dun.
Doblehin na lang natin kasi malalaki ang butas.
Doon natin lalagay sa may bandang uh, kuweba. Nahulihan natin ang uh, tawag na dito, tapas. Tara na, Che, ano?
Ha?
Bago dumilim, tapusin natin ito para makaakyat tayo doon kami sa taas matutulog eh. Let's go! Ayan. Ah, sarap ng may life vest. Unahin natin ang cave dahil maglalagay tayo ng fish trap doon. Eh, si Richie, kasunod ko na.
Ah, malibik-libik. Here we go! Habang palapit na palapit kami sa cave.
Pabaho ay pabaho.
Naamoy na namin panghi. Ah, sobrang panghi. Mali pala atake natin. Dapat doon tayo simula sa taas.
Oo.
Inaanod kami. Salungat kami sa agos eh. Ah, mahirap. Ay, malapit na. <laughs> Okay, okay ka lang. <laughs> Ah, sa reach na, ulan na. <laughs> Okay. Cave at last. Taliwas sa mga kinikwento ng mga tao, ang cave daw ng Malibik-libik. May lagusan daw yan sa ibang lugar, pero sa lagusan namin, dead end eh. Wala talaga. Hindi ko alam kung hanggang doon ay nakakatagos na, pero parang palit na palit ang butas. At ngayon napakaraming paniki. Hindi natin sila pwede istorbohin. Hindi, patay mo na yan. Huwag natin istorbohin yung environment nila. So dito lang tayo para magsaya. Yeah. Curious lang ako kung yung, yung kung totoo yung sinasabi nila na nagtatraverse daw yan at may pupuntahan. Anyway, kasa na tayo ng ating fish trap. Oh, ano? Ready ka na? Diba? So ito yung fish trap namin. Ano pa? Isa. Ah, yan. Yan. Apat yan. Pamain namin ito. Dalawa. Apat na pirasong pamain. Apat. Apat na ito. Sinukat namin, apat na tipa ang lalim. Inaryahan ko ng uh, lima. Ang kawil na ito, ilalagay ko mismo sa patakan ng falls sa gilid. Pinakagilid. Sa spot na to, dito tayo nakahuli. Last time, dito rin sa Malibik-libik. Itong spot na mismo ito. Babawian natin. Medyo jumbo ito, mas malaki. Number five. Kawil number seven. Wala na yan. Oh. Good morning. Good morning guys. Dito na kami natulog sa parking area dahil uh, masyadong Marami bitbitin pag doon pa kami natulog sa tabi ng falls. Anyway, kagabi natapos kami siguro mga six thirty. Medyo madilim na. At buti nga yung mga gamit namin di ginalaw ng mga unggoy. Dahil pala unggoy ito pag dumidilim. Naka sampung kawil. Yun ang napalagay namin lahat. At malalaki mga pain namin. At lalim pala ng ano nang sinukat namin ng lalim, apat na dipa. Tapos yung pinakagitna, yung patakan mismo, mga lima. Approximately eight to nine meters ang lalim noon. Bago lumusong, almusal muna kami. Sana mahuli natin yung mga monster.
Shoutout nga pala po sa akin ni Sol.
Ang ating ano, official uh, coffee provider ng uh, Albert's Adventure Hunting,
Nash Coffee.
Nash Coffee.
Nash Coffee.
Yes.
Swishmish, baka naman.
Init. Ilaw pa ito.
Ubi nga na.
Ilaw pa. Ano experience mo doon sa ano, sa kuweba kahapon?
Ah, ah, sumakit ang ulo ko doon.
Bakit?
Mapanghe. Sobrang panghe, sakit sa ulo. Mukhang halos nagpipigil ka mag ng hinga. Lalo na pag malapit ka na doon sa maraming kabag.
Ay, may face mask ka. May face mask ako doon.
Tinatanong ko si Richie kahapon kasi nagkakana kami nung, nung fish trap. Eh, bandang pumasok siya sa loob kako, is- isaksak mo doon dahil mababaw. Lalim pa na nun. Limang di pa. Lalim.
Lima.
Hindi sumasayad yung fish trap namin. May tansi na kaming nilapag na eh. Lalim nung kuweba na yun. Eh, <laughs> hindi pala siya makahinga. <laughs> May napapanghi.
Ah, harvest tayo ng tawid.
Ito pa.
Sana may mahuli tayong yung tapas ulit, makahuli tayo. Start tayo ng mamandaw. Unahin natin dito sa side na ito para pag inanod tayo, dito tayo sa kabila. Sampu. May mga kasama tayo. Andyan ulit sina Kuya Marlon. Si Richmond nandyan, mga tropang Bailen. Sumama sila sa pamamandaw. Ah, Che, ready ka na?
Okay, ready na ako.
Sige, tara.
Ha?
Okay, let's go. Ah, okay, na. Unang kawil. Ay, mukhang wala. Wala akong huli ulit. Wala. Wala rin pain. Parang wala rin. Parang buhay pa pa. Parang may pain pa.
Buhay pa ang pain. Basta na natin ito. Parang wala rin. Pak. Wala rin. Ramdam ko agad wala. Pang lima! Patakan mismo ng falls. Wala. Wala rin. Wala rin. Oh. Buhay pang pain. Tawid tayo sa kabila. Malakas ang agos ito. Ah, ah, ah. Agos. Eto, may kawil tayo dito. May isa pa doon eh. Puntahan natin yung maya-maya. Unahin lang natin ito. Number six. Okay. Wala pa rin huli. Hindi tayo mapagbigyan dito. Oh, so far, nakakapia, nakakaanib na kawil na ko eh. Wala pang huli. Ah, uh, di. Tirahin mo na yung, yung ano, yung fish trap mo. Tignan natin kung may huli ang fish trap ni Richie. Sana maraming huli.
Sana meron. Wala man lang nakabsaw.
Wala. Aba.
Wala man lang kumabsaw.
Wala. Ay, sige. Sayang effort mo dyan. Ano? Ay, may hipon.
Isang piraso, dalawang hipon.
Dalawang hipon. <laughs> Ilan? Tatlong hipon. Okay na, kaysa wala. Okay na. Nakawin natin nandito. Pang pito. Wala. Meron din siya. Huli. Wala rin.
Wala. Pangwalong kawil. Ayan. Ang delikado na tayo ah. May huli kaya ito? Dito tayo nakahuli dati ano?
Doon sa kabila.
Kabila ba?
Ay, ito nga, ito nga.
Ito yun.
Ayan, yung, ayan pa yung tungan ko eh.
Ano kasi natin? Eh, wala. Wala lang. Pain pa rin. <laughs> Ang laki oh. Sabi ko. Sasala natin. Pare. Diba? Sino tayo dito? Ay, naku, wala. Ah, bokya. Ah, bokya. Zero! Sa ikalawang paglusong natin dito sa Malibik-Libik, wala tayo nahuli. Ang gaganda ng mga spot. Yun lang malalaki ang mga pamain. Kahapon kasi, padilim na, tanaw namin sa malayo. Ang daming unggoy dito sa spot na kinatatayuan ko. Dito sa spot na ito. Umahon galing doon sa taas. Yung gamit namin, buti hindi tinangay.
Ay, kunin natin.
Ayan ang huli mo?
Tatlong hipon.
Baka totoo yung sinasabi ng mga tao dito na pag pinansin mo yung unggoy.
Hindi tayo bibigyan.
Ilan yung nakita mo unggoy kahapon?
Apat.
Apat?
Oo. Yung maliit siya naghuhuni.
Eh, pinansin mo.
Pansin ko. Hintayin ko ito maging dahon ng ano, dahon ng kawayan.
No. <laughs> Ah, ito ah. May kasabihan kasi rito, ah, sabi ng matatanda dito, may nandadala daw dito, may, nanlala, may nanlalambat, may nanguhuli. Marami silang isda na huli, nilalagay nila sa kanilang busikat, yung kanilang ano, buslo. So nilagay nila, nilagay. Alam nila marami silang huli eh. Nung paahon na sila, may nakitang unggoy, pinansin nila. Eh di, okay lang. Kaya lang, nung pagdating nila doon sa bandang taas, nung tinignan nila yung kanilang buslo, anong nangyari, puro pala dahon, mga layak. Hindi lang isang beses yun, dalawang beses daw yun. Kinuwento sa amin ng mga native dito, ng mga taga rito mismo, sa, bay, sa Malibik-Libik. Ganun daw, kaya sabi rito, huwag mong papansinin pag may unggoy. Well, yun nangyari ngayon, ngayong araw na ito. Hindi ko alam kung related sila, pero hindi ko alam kung totoo yung sinasabi nila na pag pinansin mo ang unggoy, wala kang mahuli. Enchanted kasi ang lugar na ito eh. Yung lugar na Malibik-Libik na ito. Pero anyway, ganun pa man, uh, Good hunting. Uh, wala lang tayo nahuli. Ganun naman talaga ang pang, uh, panghuhuli. fifty fifty. Kung nakaraan, sinuwerte tayo, ngayon wala. So hanggang dito na lang. <laughs> Salamat sa inyong panonood. And God bless.
Sabi nila yung pag pinansin daw unggoy, ito magiging dahon ng kawayan, magiging layak. Pero parang hindi naman. Hindi naman nagalaw siya eh.
Anyway, uh, wala tayong nahuli.
Tuloy. Pero okay lang.
Okay lang. Bawi na lang tayo susunod.
Susunod pa naman.
Pero mga hipon, nahuli sa fish trap. Oh, kainin mo na lang.
Sarap.